At ito po ang lahok ng ating busaing alimangong mataba. Wow. Punong-puno ng aligi.
Oo. Masarap, malinamnam.
Parang madaling mahinugan eh kapag nakabiti. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay mangunguha kami ng bunga ng busaing dito po sa ilog. Yun po ay puno ng kahoy po dito sa Pakatan. Eh, meron po siyang bunga at yun po ay ginugulay. Ayan, at mangunguha nga po kami ni Bossing. Tara guys, samahan niyo po kami. Ayan po, si Bossing po ay nangunguha na ng bunga po ng busaing.
Pagkakataon. Dapat pala dinala ko yung panungkit.
Maraming bunga yan.
Oo. Pagkakataon na ito eh.
Abot mo lang eh. Ba pa oo, hindi mo nakita. Buno oo.
Sana. Madami eh. Kailangan eh, kinukuha ko muna yung sa taas ah.
Malaki na yung isa ah. Oh, wag ka na tumalon. Ah, mamaya nahulog ka. Pag-igit, baka mabali.
Saan?
Yan, dalawa ni. Ba't Bossing oo.
Buno nalaglag na isa.
Mamaya natin simutin. Hoy, dami nga pala ang bunga na yan, honey. Kung sa may likuran mo pa, dami pa ang bunga.
Isang may likuran.
Atras mo.
Ayun.
Ba't oo, malapit lang. Sa ibaba. Natatakloban ng dahon. Diba?
Wala na.
Lapit mo ako, Bossing, dun at ako ang kukuha.
Oh, ano mo na. Lalapit pa. Walang mataas. Ba, nangala sa kalapit mo, ayaw pa kunin ay. Oh.
Ah, saan? Ah, di ko alam. Malayo pa naman. Ito po ang busaing. Ayan. Masarap po itong gagataan.
Bano sa may siko mo? Yan. Mo pa oh.
Ito, hinutok ko na eh. May doon pa rin.
Sa may ulo mo.
May doon pa rin pala doon.
Yan. Taas mo yung kamay mo, matatamaan mo. Ay, hindi. Diretso lang ang taas. Hindi. Yan. Wala na. Marami rin bunga, eh.
Ito yung lalaglag na ito eh. Hindi pa kukunin eh.
Ay, busing anong puno naman ito ah. Maraming bulaklak na ano.
Ulasi.
Kulay pula.
Ulasi.
Oh, laglagan naman ang dahon.
Pero nalaglag ang bunga.
Wala.
Oo. Oo.
Nasaan? Pwede po isa.
Pangawit.
Ito po yung nalaglag sa tubig. Ganito. Ganito po ang busaing. Gagatanata. Paborito ni Milot.
Madami pa din na.
Favorite ni Milots.
Tatlo pa. May isa pa din ah, sa gilid.
Nakuha ko na yung isa.
Ay.
Oh.
Isa yata.
Parang madalang ang bunga na yan, eh. Pero marami pong bulaklak. Ay, dun kaya sa pinapanguhaan nata dati.
Yung laglag na nga, sabi ni nung kami, alam ba, kami namiwas.
Nanlaglag na doon. Dito lang po pala.
Baka meron pa rin, eh, kaya lang madalang na. Kaya pagka mahaba na, nalalaglag na.
Kapag buwan ng May, eh, maraming ganayan. Akala nung iba ay ang ganayan daw ay bangkawan. Yung bunga ng bangkawan. Ay iba pa po yung bunga ng bangkawan. Yun po ay mas mahaba. Tsaka mas malaki po. Tsaka mapait po iyon, honey. Mas mapait.
Mapait din yan, kailangan ay may proseso nga.
Saan ka pa may alam na puno? Doon na, sa kabilang side, buno. Oh.
Madalang di yan.
Oh, wala.
Pag matatanda na yata ay madalang na mamunga.
Hindi na namumunga.
Doon sa may atang ko na may puno din. Doon sa ating puno ng ating may sahig.
Malapit doon sa...
Ay hindi namumunga.
Ah.
Pag maliliit lang puno. Palabunga. Ay pagka lumaki na ay parang
Ito po ay favorite po ni Milot. Ginataang busaing. Gustong gusto po niya ito. Lalo kapag ka ang sahog ay hipon o kaya alimango. Masarap po. Saka ang ganito po pwede rin i-stock. Parang patutuyuin mo sa ano, sa araw.
sa Polillo madaming ganun. Maliliit lang ang puno yun kung mamunga. Sa Polillo. Ano ba? Sa Panukulan.
Ito na po lahat yung mga nakuha po natin na busaing. Yan. Bali, tatanggalan ko lang po ng tampok. Yung ganito po ah. Hugasan ko lang po ito at ito po ay atin na rin po ang ilalaga. Ito po yung masarap na gulay. Hindi lang pinapansin diyan sa pakatan pero ito po ay ginugulay. Ilalaga na po natin yung busaing. Ito na po yung ating mga inilaga. Ito po ay tatanggalan po natin ang balat. Pagkatapos po nating tanggalan ng balat ay i-slice po lang natin ito ng pahaba. Tapos ay manipis po yung pagkahiwa po niya. Yan, ganyan po. Tapos ilalagay po natin dito sa tubig. Ito po ay ibabatad po natin dito ng mga ilang araw. Papalit-palitan po natin ang tubig para po matanggal po yung pait. Yan, lahat po ng busaing ay ganito lang po ang gagawin natin. Babalatan natin isa-isa. Tapos po ay hihiwain lang po ng manipis at ibababad po dito sa tubig.
Ayan po, at kami po'y tulong na ni Bossing sa pagbabalat para mabilis. At madami, isang bilao. Pero ito po hindi ko lulutuin lahat. Kalahati lang muna, tapos yung kalahati ay patutuyuin natin sa araw.
Saan lang po ba ninyo mamaya nakuha?
Hindi yan sa ano, sa ilog. Sinungkit lang namin ng papa.
Sa isang puno po'y may mga limahan eh.
Aba, hindi lang.
Ah, hindi lang po.
Ilang puno ito? Tatlo, Bossing.
Kaya pag pinagsama-sama po'y marami.
Marami din. Ayan po, at ito na yung mga busaing. Bali, ito po ay binatad ko na sa tubig at ito po ay ibababad natin ng mga ilang araw pa. Papalit-palitan na lang po natin ang tubig. Yun po ay para po matanggal po yung pait. Tapos yung ibang busaing po ay ibibilad naman po natin. Ating gagawing dried busaing para po ma-stock natin ang matagal. Kapag ka po ito'y natuyo, ay ito po ay kahit mga isang taong mahigit o higit pa, ay pwede pong i-stock ng matagal.
The next day.
Ayan po, at magtatapas na po si Bossing ng aming panggata. Libre na po ang panggata. Makakapulot ka lang po dito sa fish pond. Nanlalaglag na po ang mga niyog. Parang ay bagong laglagan eh. Wala pang tubo.
May tubo.
Ah, meron na. Pero maliit pa eh, ang tubo. At meron po ditong alimango. Ito po ay lalahok po natin. Wow. Sabi mo, Bossing, ay dalawa na yung isa. Ha? Huwag mo itapon ng ano ha, iinumin ko. Ito pong bunot ay panduop. Sinisindihan po sa hapon para po umalis po ang mga lamok. <gasps> May tubo. Sarap na ito.
Ano ginawa?
Sarap. Ang tamis-tamis po.
Merienda.
Ayan po, at nagkakayod na po si Bossing ng niyog.
Yan, at ginagata na rin po. Ito na po yung lulutuin po nating busaing. Ito po ay naibatad na natin ng 2 araw. Tapos po ay pinapalit-palitan ko ng tubig para po matanggal po yung pait. Lulutuin po natin sa una at pangalawang gata. Lalagyan din po natin ng paminta, tanglad, siling green, luya at bawang. Ito po yung ilalahok po natin. Alimango. Wow. Dalawang alimango po ang sasahog po natin. Ayan po, at pinapalinis ko na kay Bossing yung alimango. At ako'y baka masipit. Kaya si Bossing po ang ating pinaglilinis ng ano. At hindi na po ni Bossing tinalian yung alimango. Gawa nga po ng lulutuin na rin.
Hmm.
Ito po yung ilalahok po nating alimango. Grabe po kataba. May aligi. May piga po. Ito po ang isa. Mataba din kaya yan, honey. Wow! Grabe, mataba din po. Ah. Oh. At ito po ang lahok ng ating busaing. Wow, alimangong mataba. Ah, grabe. Punong-puno ng aligi. Bukod po dun sa alimango ay sasahugan din po natin ng kasag. Ayan po ah. Bali yung kasag po ay luto na. Tapos ilalagay na rin po natin itong mga busaing dito sa kaserola. Lalagyan na rin po natin ng mga rekado. Yung tanglad, yung sili, luya, saka yung paminta. Yan, lahat po ng rekado ilalagay na rin po natin. Oh, ay puno, busing. Hindi kaya ako mahirapan ditong <laughs> maghalo.
Hindi.
Ayan po, at nailagay ko na rin ang lahat ng rekado. Saka yung ating busaing. At ito po ay pakukuluan muna natin sa pangalawang gata.
Yan, punong-puno po siya dito sa ating kaserola. Mahirap pagkahalo. Ililipat po natin dito sa talyasi. Ayan po, at ililipat na po natin sa talyasi at talaga namang punong-puno. Ay para magkasya po at nang para maganda paghahalo. At punong-puno ay madali po paghahalo.
A few minutes later.
Lalagay na rin po natin yung kakanggata po itong liputok. Yan, hahaluin lang po natin. Wow. Talaga naman po, oh, ah. Kitang-kita ang aligi. Napakataba po ng alimango. Palalaputin lang po natin yung gata. Ito po yung okay na. Ayan po, at luto na po itong ating busaing na may lahok pong matabang alimango. Yan, natikman na po natin. The moment of truth. Tikman lang po natin yung sabaw. Sarap pa. Grabe po, napakasarap. Tikman naman po natin na itong busaing. Grabe. Sarap po, napakalagkit niya. Napakalinamnam. Kung sa lugar po ninyo ay merong ganito, subukan po ninyo magluto. Talagang napakasarap po.
Ito na! Yo!
Napakalinamnam. Sarap. Para po siyang buto ng nangka.
Alam mo hindi pa luto.
Bakit? May ipapalahok ka pa? Aba, wag na! Luto na, hindi na rin ilahok.
Sa ilalim na ang luto ito.
Hindi na, hindi na.
Luto ito sa ilalim.
Hindi, wag na, busing, wag na. Ayan po, at naghain na po ako. Kabaak na alimango. Tapos po ay sipit, saka po isang kasag.
Wala na po.
Kain na po tayo. Meron po ako ditong sardinas. Ito po ay from US.
Sardina.
Pasalubong po ito sa amin. Favorite ko po itong sardinas na ito. Ikaw, bossing, gusto mo rin?
Olive oil. Gustong gusto ko po ang lasa na ito. Kakain po tayo ng busaing. Hinay-hinay na bossing sa alimango. Kaputol lang sa iyo. Si bossing po may saging na sabang hinog. Pinakamatamis po niya. Kain po tayo. Sarap. Meron po tayong subscribers na nasa Amerika na pinadalan ko rin po ng ganitong busaing. Eh, niluto na po niya eh. Nagustuhan po niya ang lasa at napakasarap daw po. Gawa po ng, ang lasa po nito ay parang bunga po ng ano, ng langka. Ganyan po ang lasa. Parang mas malinamnam pa nga po doon ay favorite daw po niya ang buto ng langka. Kaya nagustuhan po niya itong gulay natin. Talaga naman po masarap. Malinamnam. Hindi lang po pinapansin diyan sa pakatan. Nanlalaglag lang po ang bunga. Pero pag natukoy po ninyo na ginugulay, ay talagang masarap. Promise. Naalala ko, bossing, noong January na tayo nanguha ng busaing na ikaw ay umakyat sa puno. Ay di niluto ko. Tapos ay natikman ni Milot. Ay nasarapan si Milot. Ay tapos ay sabi niya, naghahanap pa nung hapon, ay ubos na.
Ba hindi naubos?
Sabi niya, ha?
Hindi niya ubos.
Ubos na, tibagat pinamahingi ko.
Ano nga?
Ay naghahanap pa si Milot nung hapon.
Pinahib, hindi naubos.
Ay oo. Sabi ni Milot ay, mama, gusto ko pa. Ay nagluto po ulit ako. Masarap po talaga. Kahit si Milot ay talagang nagustuhan po niya. Pero hindi po ito yung bangkaw ha. Hindi ito yung bangkawan. Iba po iyon. Yun po hindi kinakain. Kamukha lang po ito. Pero iba po yung bangkawan. Maraming nagko-comment na hinay-hinay daw sa pagkain ng hipon, ng alimango. Ay, wag po kayong mag-alala. At si Bossing naman po ay pambihira lang din kumain. Kumbaga, patikim-tikim lang po si Bossing. Ako naman po ay gulay laang. Yung sahog laang na gulay ang sa akin. Sarap. Oh. Tikman mo nga, Bossing, yung busaing.
Oo ah. Masarap, malinamnam. Saka napasama isang sili, mapahang.
Sarap po itong sardinas na ito. Parang ang sabaw pati niya ay olive oil. Gusto mo?
Ito po'y pasalubong lang sa amin ni Kuya R. Thank you, Kuya R.
Talagang dasik na dasik, hindi mabuo siya. Oh.
Taba talaga eh.
Mm.
Sarap.
Ito na magunang, bak na naman yan.
Ayoko na. Tikman po natin ang busaing.
Mm.
Grabe, napakasarap talaga. Parang siya malinamnam pa sa buto ng langkahan eh. Sarap po. Kay Adjaw. Adjaw, oh, sa'yo itong isa.
Sino bibigyan ng isa?
Kay Tia. Tia, oh.
Ay, sus, ay talagang paborito
Busaing.
Kanya pa nga kami.
ni Maloy ito. Iya, ay ang takay Maloy. Ay, ay malaki na eh.
Malaki mo nga ito, niya.
Oo, ay sarap.
Itong, ay matanggal na ito.
Nakasarap.
Oh, Milot. Yung iyong favorite.
Ha? Ano po ito? Favorite. Wow! Sarap! Wala, may pigo.
Oo.
Buti naman po ito kayo dinala mo.
Oo. Alam kong paborito mo iyan ay.
Wow! Sarap. Yung dalawa po yung may pigo, han eh.
Oo.
Hmm. Paborito rin ko ito na idro itong alimango. Sarap.
Tigisa kayo na yung bahay.
Bango. Alam mo, mama, kanina pa kita hinihintay. <laughs> Tanghali.
Ayan po, at nandito ulit kami sa taniman po ng mga saging. At kami po ay titiba po ulit ng saging. Meron na po ulit mataba. Matabang saba.
Oh, mataba na ulit yung isa.
Siya nga, honey. Nataba na rin po yung isa.
Bakit may santol na ulit dito?
Ilan ang titibain mo?
Wala sa kinakain ng daga.
Alin, bossing?
Ito, kinakain ng daga.
Ito po pala ang aming titibain.
Kinakain ng daga.
Kinakain na po ng daga.
Mamatay yung damo. Pag tinabas mo, pag iyo kinuha, tutubo na naman yung damo. Kaya mas maigi pa eh.
Busing ito ah. Ba't mo, ano yun, tagain ito ah.
Huwag na.
Ha?
Natubo nga yung damo.
Ba't ganyan ka magtiba? Para hindi sumayad sa lupa.
Oo.
Natatakluban po yung saging. Higit baka kimadag-anan diyan na. O ba na, babagsak na busing. Bayan na. Bayan na. Utay-utay nang nabagsak. Kasi sumangat. Hindi pa siya masyadong ganoong katabahan eh. Kaya lang ay kinakain na ng kuwan. Kinakain na po ng daga. Ayan na po yung saging.
Oo. Sabi niyo? Hindi.
Ilan natin titibain?
Pumunta lang yung mga anak.
Bossing. Yan lang.
Hmm.
Marami pa pong bunga. Kaso yung iba po ay parang mga payat pa. Ang sabi po ni Bossing ay 11 baga ang may bunga dito. 11. May mabagsakan. Saan pa babagsakin iyan?
Pwede sa klase na.
Napanood ko sa kay MJS ay may nabukal man din sa ganayan.
Ano?
May nabukal na tubig sa ganayan. Yun daw ay gamot.
Oo.
Yung sa ganito ah.
Yung sa puso.
At ito po yung natibang saging. May kain na po ng ano ah, ng daga. Ah. Ayan naman po si Camelot, namimitas po ng mga kalamansi.
Parang madalang.
O ng kidya. Marami ka nang napitas.
Madalang, mama.
Malalaki yan eh, kaso yung nasa taas.
Mhm.
Marami pong bunga. Nakapitas na po si Milot ng mga kidya. Marami din.
Sakto lang po.
Ay, oo. Saktong gagamitin lang natin, honey.
Mhm.
Tayo na may araw-araw ay napapadaan dito. Pag kailangan lang ng kidya eh, saka lang pumitas. Marami nang kain ng dagahan eh. Papunta na po kami ng fish pond. Grabe po kadaming bunga itong ating mga sili.
Pipitas po ako ng ilang piraso. Ilalagay ko po dun sa lulutuin ko.
Hoy!
Tatlong piraso lang po siguro.
Hoy! Ne.
Grabe po, ang daming bunga. Yung iba po yung nasa ilalim.
Yan po mga kamilot at bali ako po ay nandito ngayon sa...
Si Milot po ay mamimitas po ng talong ngayon.
Marami po mamang kabubungan na naman.
Oo. Lahat ng malalaki na, yung sa tingin mo ay malapit ng gumango ay yun ang pitasin. Grabe, nakakatuwa po. Madami pong bunga. Halos lahat po ng puno ay meron pong bunga. Hindi lang isa, kundi dalawa. Yung iba po ay higit pa. Marami po si Milot na pitas na talong. Wow. Talagang araw-araw na po ito. Umpisa na na laging mag-harvest ng talong. Tapos ito po, nakapulot po ulit kami ng pilaway. Ayan na po yung saging. Ibibiti na po ulit ni Bossing. Parang madaling mahinugan eh kapag nakabiti. May pahinugin na naman pong saging. May meriendahin na naman. Ayun po, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!